The breakdown ng social services sector.
Opo, opo. Printed na lang po.
Sige po, we'll submit to the good senator po yung breakdown po ng those sectors that I mentioned.
Of the 4 trillion new appropriations budget for this year, how much has been released to implementing agencies?
Release na. Status. Ni-print lang po, Mr. President. For the status of fiscal year 2025 budget, January to October 31, ang release over program is 98.1% to a tune of 6.3 trillion pesos, Mr. President.
For this year, certain programs and projects were withheld because of conditional release of new items in the budget. Departments and agencies need to submit additional documentary requirements before they can be released. As of today po, magkano na po ang walang SARO o ang special allotment release order ang nai-release nyo na po?
Ibig sabihin po yung balance per department, Senator Go?
Yes, Mr. President.
Oo. Ang balance po per department is, for example, sa department po is 128 billion pesos. For special purpose fund is about 63 billion pesos po ang balance.
Hindi, itong mga conditional release of new items in the budget, yung mga wala pang SARO, di ba kailangan nila mag-submit ng additional documentary requirements before they can be released? Ay, itong mga tinutukoy ko, ilan na po ang na-release na po ng SARO or wala pa?
Po yung na FLR nung una. Tama?
FLR man ang tawag ninyo or itong conditional release po?
Or FISARO For Actually, hiningi ko ito kaninang umaga ho. I was just na-anticipate ko yung mga tanong. So, ang for later release po, 2025 is 1.3 trillion pesos. Ang na-release na ho as of October 31, sorry, ang na-release na, ano ba yun? I think it's the same yata ito. Ang na-release na po is 919 billion pesos. Ang balance lang po is 192 billion pesos.
Ano yung basis ng pag-release nyo rito sa mga conditional release? Pag nakumpleto na nila yung documents o sa agencies na po ito ang nagde-decide? Ano ba ito, palakasan o anong basis nyo po sa pag-release? Kasi po, Mr. President, may mga lugar na tinamaan po ng disaster, lindol. Kung meron silang mga proyekto doon na dapat po mabigyan ng prioridad, ano bang basis nito? Paano marirelease yun? Baka next year pa sila o hindi na po marirelease ito. Kaya ang tanong ko lang po sa inyo kung ano bang basis ninyo sa pag-release nitong conditional release. Kaya sabi ko, hindi ba ito through palakasan? Or can you confirm that, Mr. President?
Well, ito po ang advice sa akin po ng DBM. Ang mga kailangan na dokumento ay yung budget utilization rate. For example, kung hindi naman po nagagamit yung pondo, hindi na nila i-release rin. So, importante na nagamit po yung pondo. And then yung shovel ready, ibig sabihin ready na po i-execute yung project. Kasama ho dito yung detailed engineering, work program, feasibility study, coordination with the local government unit. And then third will be the alignment with the priority projects of the president. And also, lastly, is alignment with the Philippine Development Plan.
Na, ang question ko po, pag na-release na po ito sa agencies, meron pang rason ba na hindi po ito implement ng agencies?
Na-release na sa agency, nasa agency na. Pag typically ho, pag na-release na sa agency, call na ho ng agency kung mag-implement.
Pag hindi nila in-implement, anong mangyayari po dito? Babalik po sa...
Magiging penalty ho yan kasi yung disbursement rate ho nila mababa.
What do you mean? Kung hindi nila implement within 2 years,
Nag-lapse ho, babalik ho sa Treasury ang pondo.
since nirelease nyo na yung SARO sa kanila, anong basis niyo for releasing the SARO?
Kung yung
So kompleto na yung dokumento pag na-release na.
kompleto na ho yung dokumento, kompleto na nasa GA naman, kompleto yung dokumento, may request sa agency, so rinirelease na ho sa ano.
Kompleto na. So walang reason ang agency na hindi nila implement.
Dapat ho, dapat.
So pag sa loob ng 2 taon hindi nila in-implement,
Babalik ho sa Treasury.
babalik sa Treasury.
Yeah.
So bakit niyo release ng DBM sa kanila kung hindi nila implement rin? Assuming sa 2 years na yan, hindi nila implement.
Actually, pag na-release na ho yan sa agency, call na ho ng agency kung kailan nila i-implement yung project.
Baka,
Theoretically, kailangan ho nila i-implement dahil pagbalik nila ho dito, nakita natin mababa yung disbursement rates, hindi ho sila mabibigyan ng pondo.
so dapat i-implement nila.
Dapat ho, dapat.
Question, another, itong halimbawa, no, sa lugar na tinamaan po ng bagyo o ng earthquake. So ibig sabihin, kailangan nila yung mga proyekto doon sa lugar na yon para makapag tayo muli ng kanilang mga infrastructure o mga pamumuhay kung sakaling social services po yung programang itinulong po sa kanila. Baka pwede pong ma-check po ito ng DBM once released na po sa agencies. Lalong-lalo na po kailangan po ng mga lugar na tinamaan po ng bagyo.
We'll request the DBM to check yung mga projects na hindi pa ho nare-release sa agencies doon po sa mga tinamaan ng bagyo. For example po sa Region 6, 7, and 8. So we'll request the DBM to check kung may mga pending projects doon sa area.
Pati ano po sa Mindanao, sama mo na rin po.
And also in Mindanao.
Tinamaan rin po ng pahingi na lang po ng,
Those affected areas po ng Bagyong Uwan, Bagyong Tino, and the earthquake.
pwede rin tayo makahingi ng printed copies po ng mga na-release nyo na po sa agencies.
And for infrastructure or lahat?
Opo, lahat.
Lahat na. Lahat.
At ano hong status na kung na-implement na ho ba hindi?
Since patapos na po ang taon, no, Nobyembre po ngayon, ano pong balak ng DBM dito sa mga appropriation na wala pang SARO? Do you actively coordinate with agencies for their compliance para ma-release na po ang SARO?
I was advised na sinusulatan nila yung agencies, rini-remind nila yung mga agencies na meron pang mga unobligated amounts. So ang gusto nila, ang gusto rin natin magastos yung appropriated amounts para maka tulong to sa paglago ng ekonomiya natin.
Mr. President, naka-address po ito sa DBM especially, no? Sunod-sunod na po ang kalamidad na tumama sa ating bansa nitong nakaraang buwan, bagyo, lindol. Maraming mga pasilidad ang nasira at maraming kababayan natin ang nangangailangan ng tulong. Importante po dito ay makabalik sa normal na pamumuhay, restoration of normalcy, at makabalik sila sa normal na pamumuhay. According to reports, more than 3 billion worth of facilities were damaged in the recent earthquake in Cebu, with millions also damages in Mindanao. Is there an effort from the DBM to prioritize the release of funding to help these affected areas rebuild their facilities from recent disasters?
Na-release na po for Typhoon Tino affected areas is about 23 billion na po. This is in the form of QRF, Mr. President.
Pwede bang makahingi rin po ng detalye dito sa QRF?
Opo, we'll submit to His Honor, Mr. President.
According to DepEd, recent earthquakes caused structural damage and disruptions in around 5,000 schools. At sa data natin ngayon, 22 classrooms pa lang po ang naipapatayo as of November, no? Ang problema rito, 5,000 na po ang Na tinamaan ng mga eskwelahan, with the most affected regions identified as Central Visayas, Region 7, Region 11, Davao Region, and Negros Island. How is the DBM assisting DepEd in rebuilding and rehabilitating the affected schools? Has additional funding been released to the DepEd for this purpose?
Ang DepEd, meron din po silang QRF at nag-transfer na ho ng saan ba yun? Ito pala. 2.6 billion. Nag-release na po ng 2.6 billion. Meron ho silang 3 billion QRF, 2.6 na po ang na-release.
3 years. Yung QRF pa, saan ginamit po?
This is for rebuilding of classrooms. And on top of that, nag-transfer rin ho sila ng 3 billion to DPWH.
Hindi, ang problema nga, 22 classrooms pa lang po napapatayo ng DPWH dahil takot sila gawin yung trabaho nila ngayon dahil sa flood control controversies. So since sinabi niyo na po na nag-release kayo ng QRF sa DPWH, kailan pa nila ma-implement po kaya ito?
Kayo, I think that's why ang DepEd gusto na nila ho ngayon mag-partner with LGUs para pwede rin ho sila mag-release sa LGUs.
Mas alam kasi ng LGUs at meron rin po silang kapasidad and I'm sure kung ano yung mas alam nila dahil may mga local school board rin po sila
Yes, tama ho. I agree. Yes, tama.
na mas ma-identify nila kung ilang classrooms ang nangailangan talaga ng tulong to rebuild kung magpagawa ng bagong school buildings. So, pwede pong sa DBM, i-monitor nyo naman po yung nire-release nyo. Hindi lang po porket mag-release kayo ng QRF, eh, hindi nyo na po mamomonitor kung saan dinala at na-implement na ito. Pakabutan po ng ilang taon na naman po ito. Eh, I'm sure alam niyo yan dahil 22 classrooms pa lang po na ipapatayo sa budget pa ng DBM ito. Ng DepEd rather. So pahingi na rin po ng updates sa mga nirelease niyong QRF at ano na ang nangyari.